Yo, what's up mga kamaster? So ngayon, this time mga par, meron nga pala tayong panibagong games. Alam ko na, alam na alam niyo to, sikat na sikat to na game. Ito yung tinatawag na Philwin mga par. So, ito no, ito yung Philwin mga par. Ganito mga par. Meron pa kasi ako natitirang 170,000 dito. So ngayon, lalaruin natin ngayong araw. At kung ano yung mapapanalunan ko mga par, ibibigay ko sa inyo yun. Napakadali ko kausap. Pero kailangan, share mo tong video na to at kailangan naka-comment ka. At pag tinignan ko yung comment mo, i-check ko yung profile mo kung nakashare ka. Kaya kailangan nakashare ka. At syempre, kailangan naka-download ka sa link na nandito sa comment section mga par. Kasi yung link na nandito, legit yan. Yan na yung pinakamapagpapanalo sa inyo mga par, no? Eto. So ngayon, ang tuturuan ko kayo kung paano manalo syempre sa mines at napakadali. Ito yung mines na tinatawag. Yan, ang karaniwan na nilalaro natin. Actually, player lang din ako. Sinishare ko lang sa inyo kung gaano talaga kaganda ang Philwin at kung gaano kadali ang pera dito, mga par, no? Ulitin ko lang ha, pinapangako ko sa inyo mga par. 170,000 yung pera ko dito. Pag tumaas to at kung magkano yung mapanalunan natin dito sa video na to, ipamimigay ko dito sa mga viewers natin, sa mga nagko-comment. Random tayo, pipili ako kung sino yung mabibigyan ko ng GCash. Kaya ano pang hinihintay nyo, share nyo na to, mag-comment na kayo. Let's go, laruin na natin. Okay, so taya tayo ng 5,000. Bet. Yan, syempre, di ba? Pero sa laro, may talo, may panalo. Pero syempre, mas lamang ang panalo dito, di ba? Pagka talo